Hello, magandang araw. Um, police station po ito. Ito po si Mister John. Sino po itong tumatawag? Oh, hello po. Kamusta? Ah, ano pong ipaglilingkod namin? Ah, sige. Um, ganito po. Meron po bang mabait na bata or mabait po ba yung anak nyo ngayong araw? Well behaved po ba siya? Hmm. Ano pong pangalan niya? Ano po? Paki-spell po. Aha, very good. At saka yung address po, ano? Ah, okay. Sige, malapit lang pala. So, well behaved siya, no? Ano yung mga good deeds or magagandang ginawa niya ngayon? Okay, very good. Very good. So, ano yung gusto niyang reward? Natanong niyo na ba? Anong gusto niyang reward? Candy, laruan, masarap na pagkain, Jollibee? Tanong mo nga siya. Ah, ah, okay. So, kapag pinagpatuloy niya or araw-araw siyang naging behave, mabait, at masunurin, ililibre niyo po siya sa sweldo niyo, okay? Sige po, bye-bye.